Narito na mas pinalakas na pagbabalita ukol sa mga kaganapan sa Pamahalaang Bayan ng San Juan. Hatid sa inyo ng Municipal Information Office. Ito ang One San Juan Express. Ang mga balitang dapat niyong malaman. Mayor Ildebrando D. Salud pinangunahan ang pagpupulong kasama ang International Cooperation Team para sa finalization ng Seasonal Farm Workers Program sa pagitan ng San Juan, Batangas at Hongcheon-gun. Kaugnay ito ng renewal ng Memorandum of Understanding ng S F W Program sa ilalim ng Sisterhood Agreement sa pagitan ng Hongcheon-gun Gangwon-do Republic of Korea at San Juan, Batangas, Philippines na nakatakdang isagawa ang M O U signing bago matapos ang buwan ng Agosto. Delegasyon ng Pamahalaang Bayan ng San Juan, Batangas bumisita sa San Jose City, Nueva Ecija. Best practices sa implementasyon ng Seasonal Farm Workers Program pinag-usapan. Malugod na tinanggap ang delegasyon mula San Juan, Batangas ni City Administrator Maria Teresita Macapagal at ng mga kawani ng Public Employment Service Office ng Pamahalaang Lungsod ng San Jose. Gaya ng bayan ng San Juan, aktibo ring nakapagpapadala ang naturang lungsod ng seasonal farm workers sa Republic of Korea. Mayor Ildebrando D. Salud bumisita at nakipagpulong kina incumbent Nueva Ecija second District Representative at former San Jose City Mayor Mario Kokoy Salvador at second District Provincial Board Member Dindo Disico. Sa nasabing courtesy visit, pinag-usapan nina Mayor Bibong, Congressman Salvador at Board Member Disico ang ilang mahalagang usapin at inisyatibo na may layuning higit pang mapaunlad ang kani-kanilang lokalidad at higit pang mapabuti ang kalidad ng serbisyo publiko sa mamamayan. Kasama rin sa delegasyon mula San Juan, Batangas, sina Municipal Administrator Annalyn Macaraig, Public Relations Officer Amelita Maulion, Municipal Planning and Development Coordinator Mona Lisa Robledo, Municipal Budget Officer Marisa Quijano, General Services Officer Glenn Castillo, Municipal Agriculturist Felix Leopango, Municipal Health Officer Doctor Nestor Alijo Junior at ang International Cooperation Team Staff. Konstruksyon ng slope protection sa kahabaan ng Laiya Malabrigo Road, pinag-usapan sa pulong ng Pamahalaang Bayan ng San Juan at Department of Public Works and Highways o D P W H Region four A. Nakipagpulong ang tanggapan ni Mayor Ildebrando D. Salud sa pamamagitan ni Executive Assistant Rosaura Hernandez kasama si Municipal Engineer Gilberto Mercado at ilan pang kawani ng Pamahalaang Bayan sa mga kinatawan ng Department of Public Works and Highways Region four A upang talakayin ang konstruksyon ng slope protection sa kahabaan ng Laiya Malabrigo Road. Layunin ng talakayan na matukoy ang mga pangunahing suliraning kinaharap ng mga residente sa kahabaan ng nasabing kalsada, lalo na tuwing nakararanas ng malalakas na pag-ulan.
Tinalakay din sa pulong ang mga usaping may kinalaman sa gender and development upang matiyak na magiging inklusibo at epektibo ang implementasyon ng proyekto. Retooled Community Support Program ng Department of the Interior and Local Government patuloy ang paghahatid ng serbisyo sa mga San Juaneño. Ugnayan sa Barangay at Serbisyo Caravan isinagawa sa Barangay Sampiro ngayong Biyernes. Bahagi rin ng aktibidad ang pakikipagdialogo ng mga kinatawan ng D I L G, lokal na pamahalaan at iba pang ahensya sa mga opisyal at mamamayan upang talakayin ang mga isyu sa kanilang komunidad at maglatag ng mga konkretong hakbang para sa kapayapaan at kaunlaran. Mayor Ildebrando D. Salud at mga miyembro ng Sangguniang Bayan dumalo sa Capacity Development Program on Newly Elected Officials Performing Leadership for Uplifting Service o NEOPLUS ng D I L G. Kasamang dumalo ni Mayor Bibong Salud, sina Sangguniang Bayan Member Councilor Wenilo Ada, Councilor Florencio de Chavez, Councilor Shalimar Salud, Councilor Meljun Magadia at Councilor Owen Manimtim. Layunin ng seminar na bigyang kakayahan ng mga bagong halal na opisyal sa mas malalim na pag-unawa sa prinsipyo ng matino, mahusay at maaasahang pamamahala. Nasa siyam na tatlong benepisyaryo mula sa iba't ibang barangay sa bayan ng San Juan na nagtapos sa Kabalikat sa Kabuhayan Farming Program ng S M Foundation, katuwang ang L G U San Juan at iba't ibang ahensya ng gobyerno. Nasa siyam na tatlong benepisyaryo mula sa iba't ibang barangay sa bayan ng San Juan ang nagtapos sa Kabalikat sa Kabuhayan Farming Program ng S M Foundation, katuwang ang L G U San Juan at iba't ibang ahensya ng gobyerno. Nakatanggap ang graduates ng sertipiko bilang pagkilala sa kanilang dedikasyon at pagsusumikap na makapagtapos sa isinagawang pagsasanay ukol sa pagsasaka at agrikultura. Tree planting activity para sa selebrasyon ng Arbor Day o Pista ng Kagubatan matagumpay na isinagawa sa pangunguna ng Menro sa bulubunduking bahagi ng Barangay Kipot at Barangay Sapangan, alinsunod sa direktiba ni Mayor Ildebrando D. Salud. Iba't ibang organisasyon sama-samang nagtanim ng puno para sa iisang layunin na pangalagaan ang kalikasan at kagubatan. Ang gawain ito ay nilahukan ng iba't ibang sektor at organisasyon, kabilang sina Sangguniang Bayan members Councilor Meljun Magadia, Councilor Owen Manimtim, mga kawani ng pamahalaang bayan, kabilang iba't ibang tanggapan gaya ng Menro, Office of the Municipal Mayor, Office of the Sangguniang Bayan, M D R M O, Municipal Tourism Office, General Services Office, Municipal Information Office, Barangay Officials, Youth Volunteers, Civil Society Organizations tulad ng Bracer, five hundred twelve P C J Squadron at Eagles Club, mga estudyante at guro mula sa ilang paaralan sa San Juan, mga miyembro ng private sector gaya ng East West Seed Corporation at iba pang volunteer groups. Umabot naman sa eighty-five drum size na puno ang matagumpay na naitanim sa kabundukan ng Sitio Makwitib sa Barangay Kipot at Sitio Pinagkawaran sa Barangay Sapangan.
L G U San Juan aktibong nakilahok sa capacity building on the eGov compliant Balikbayan website template at management strategies for L G U partners na inorganisa ng Commission on Filipino Overseas. Ang nasabing aktibidad ay bahagi ng patuloy na inisyatibo upang mapalawak ang kaalaman at kasanayan ng mga lokal na pamahalaan kasama ang L G U San Juan na isa sa mga partner ng C F O sa paggamit ng makabagong teknolohiya, partikular ng website at content management system para sa mas epektibong paghahatid ng serbisyo, lalo na sa mga migranteng Pilipino. Mga kabataan, dumagsa sa voter registration ng COMELEC. Pagpaparehistro magpapatuloy hanggang Sabado at Linggo at magtatapos sa August ten. Dagsa pa rin ang mga kabataan at magiging first-time voters sa voter registration ng COMELEC na isinasagawa sa New Municipal Building ng Pamahalaang Bayan ng San Juan sa Barangay Buhay na Sapa. Patunay ng kanilang masigasig na kagustuhan na aktibong makilahok sa barangay at Sangguniang Kabataan elections at susunod pang mga halalan. Nauna naman ang kinumpirma ni D I L G Secretary Jonvic Remulla na pipirmahan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang panukalang batas na nagpapaliban sa nakatakda sanang December twenty twenty-five B S K E. Mahalagang isyu at programa para sa kapakanan ng bawat mamamayan pinag-usapan sa pagpupulong ng Liga ng Mga Barangay. Pinangunahan ni A B C President Liwelindo Vergara kasama si Municipal Local Government Operations Officer Rodel Gamban ang pagpupulong ng Liga ng Mga Barangay. Dumalo rin bilang kinatawan ng Punong Bayan si Municipal Administrator Annalyn Macaraig. Isa sa mga pangunahing paksa ay ang nalalapit na Intensified Delivery of Basic Services o I D B S na programa ng Pamahalaang Bayan ng San Juan sa pamumuno ni Mayor Ildebrando D. Salud. Nagbahagi naman si Municipal Engineer Gilberto Mercado ng mga impormasyon hinggil sa mga local project at ang mga kaukulang dokumentong kinakailangan upang maisakatuparan ang mga ito. Mga opisyal ng San Juan Batangas Municipal Employees Association o S J B M E A nagtipon para sa kanilang regular monthly meeting. Tinalakay sa pagpupulong ang pagsusuri sa Constitution and Bylaws ng samahan upang matiyak ang pagiging angkop nito sa kasalukuyang pangailangan ng organisasyon. Bahagi rin ng agenda ang pagbuo at pagtatalaga ng mga standing committee na magsisilbing katuwang sa pagpapatupad ng mga pangunahing layunin at programa ng S J B M E A. At iyan ang mga kaganapan sa Pamahalaang Bayan ng San Juan sa linggong ito. Maraming salamat sa inyong pagtutok. Maaari ninyong i-follow o i-like ang ating official Facebook page at mag-subscribe sa ating official YouTube channel, L G U San Juan Batangas. Pwede nyo ring bisitahin ang ating official website, w w w dot san juan batangas dot gov dot p h para sa mga pinakabagong impormasyon at anunsyo. Ito ang pinalakas na balitaan hatid ng buong pwersa ng Municipal Information Office sa ilalim ng tanggapan ni Mayor Ildebrando D. Salud. Lagi pong tandaan, sa nagkakaisang bayan ng San Juan, walang maiiwan. Ito ang One San Juan Express.